Ito, so kinabit ko na siya guys sa may housing niya guys. Okay guys, so may share na ako sa inyo guys. So mag-assemble tayo guys ng um, aircon blower motor guys. Ito guys, pakita ko lang sa inyo guys kung um, paano mag mag-assemble ng blower motor. So ang pag-assemble ng blower motor guys, so mayroon siyang arrow guys dito sa motor at saka din sa L C sa may ano, sa may blade. So kung ano, kung saan yung arrow na naka nakita dyan sa blower, ganun din din sa, sa ano, sa blade niya guys, para hindi makabaliktaran ang buga ng hangin. Kasi ang mangyari dyan guys, pag makabaliktad guys yung arrow, yung hangin niya guys papunta sa likuran, baliktad. Ito, so kinabit ko na siya guys sa may housing niya guys. Hindi naman siya mahirap guys sundin guys, kasi may guide naman siya. So madali lang siyang gawin. So kaya guys, tapos na guys. So ito lang guys ang pagkabit guys. So maraming salamat guys. Thank you for watching guys.